So welcome back po uli sa ating channel dito sa Manny Talks T V. Alam ko pong miss na miss nyo na ako dahil sa mga messages ninyo at mga nire-request ninyong vlog. So doon po sa mga nagdududa at negatibo pa rin sa kung saan makakabili ng agarwood seedling, in today vlog po ay dadalhin ko kayo sa Malaysia. Charot! Bibigyan po natin ng reaction video at Nice. komento ang isang news ng S M N I News Channel mula sa Malaysia na kung saan po ay tinalakay nila dito ang agarwood o ang pinakamahal na puno sa buong mundo. At kabilang nga po dito ang Agarcare Philippines at ang P M Gaharu Team. So wag po kayong maglilipat ng channel at tapusin po ninyong panoorin ang reaction video ito dahil mahalaga po ang bawat detalye, mga tips at mga matututunan ninyo dito. Ganon din po ay upang mawala ang mga pagdududa o agam-agam ninyo kung legit nga ba itong Agarcare Philippines. So wag na po nating patagalin pa sa mga bago po or, uh, napadaan lang dito sa aking munting bahay. Ako nga po pala ay si Manuel Manny Alhambra. Nag-a-upload po ako ng mga educational, motivational video, mga investment tips at reviews. So kung type nyo po ang mga ganitong klase ng content na maaaring makapagpabago ng buhay mo, please consider subscribing by hitting the subscribe button at i-on mo na rin po ang notification bell upang uh, ma-update ka sa tuwing may bago akong upload na video. At upang mapanood mo rin po ang iba ko pang uh, videos dito sa channel ko. So wag na nating patagalin pa, umpisahan na agad natin. So let's begin.
Tamang proseso at malalim na kaalaman patungkol sa pangangalaga ng tinaguriang isa sa mga pinakamahal na punong kahoy sa mundo ang ibinida sa isang hands-on training na ginawa sa bansang Malaysia. Narito ang report ni Arnie Jones.
Itinampok sa isinagawang hands-on training dito sa bansang Malaysia ang tama at makaalam na proseso sa pag-aalaga sa tinaguriang one of the most expensive wood sa mundo, ang agar woods.
So ayan po ang plantation nila ng agarwood sa Malaysia. Ano? Nakakalungkot lang po kasi huli na naman tayo dito sa Pilipinas. Samantalang ang mga karatig po nating bansa o ang Asian countries katulad nga po ng Malaysia, Thailand, Vietnam, China at India ay sila po ay nakapag-umpisa na at mag-harvest na nga po, samantalang tayo po ay nag-uumpisa pa lang matuto at magtatanim. At ang pinaka nakakalungkot po ay napakarami pang kontra at negatibong Pilipino. So ituloy po natin at uh, wag po kayong maglilipat ng channel.
Ang agarwood o Aquilaria malaccensis ay kilala rin bilang oud, ay halos ginto kung ituring ng ilan. Ang halaga nito aabot lang naman sa isandaan hanggang tatlong daang libong piso kada kilo, depende sa kalidad ng aalagaang puno. Habang aabot naman sa isang milyong piso pataas ang presyo kapag ito ay nasa kategorya ng wild agarwood. Pero sa katumbas na laki ng kikitain dito, ganun din daw dapat kalaki ang kalakip na pasensyang bubunuin bago anihin ang agarwoods. Base kasi sa pag-aaral, kinakailangang antayin hanggang sampung taon o higit pa ang paghihintay bago maani ang agarwoods.
So hindi lang po sa agarwood kailangang mahaba ang pasensya natin, ano? Sa lahat po ng klase ng negosyo or investment, kailangan pong mahaba ang pasensya natin dahil wala po talagang easy money. Sabi nga po ni Idol Henry Sy, there is no such things as overnight success or easy money.
Alright, narito tayo ngayon sa Gopeng Perak, Malaysia, kung saan nasa aking likuran makikita ang malaking taniman ng agarwoods na kanila raw inumpisahan itanim taong nineteen ninety-two pa. Sa ngayon mga kabayan, umabot lang naman sa mahigit dalawang daang libong puno. At ayon naman sa mga taga rito, sila raw ngayon ang may hawak bilang pinakamalaking planta ng agarwoods sa bansa.
So grabe po ano, two hundred thousand puno ng agarwood meron sila. At taong nineteen ninety-two pa sila nagtanim. Kung nalaman ko lang po agad ang about sa agarwood farming, ay malamang hindi po mahogany trees ang itinanim ko doon sa aking farm. Kaya nga po gumagawa ako ng mga ganitong klaseng content ay upang umabot po doon sa mga interested na katulad ko sa ganitong klase ng investment.
Pero bakit nga ba ganun kamahal ang agarwoods?
It is very expensive because it is very hard to get. Especially in those days, you, you get agarwood from the wild. That is rare. It is an endangered species. The price can soar up to uh, hundreds of thousands of U S dollars per kilo. But our cultivated agarwood is, uh, of course, much less than that, but it's still very, very, it fetches very high price.
So ayan po si P M Gaharo, yung pong punggos o pangbakuna sa puno ay ipinangalan o kapangalan po sa kanya kasi nga po siya ang may imbensyon noong, uh, pang-inoculate o yung pangbakuna sa puno.
Isa si Chris Albero mula sa Mindanao at may-ari ng isa sa may malaking taniman ng agarwood ang aming nakapanayam. Si Albero ay mayroong humigit kumulang limampung ektarya na ng pananim ng agarwoods sa Agusan del Sur. Ngayong taon, pang-apat na beses na raw siyang nakadalo sa hands-on training sa Malaysia at isang beses sa Thailand. Naniniwala daw kasi si Albero na kulang ang kaalaman ng marami sa mga Pilipinong nagnanais magtanim, kung kaya't marami ang bigong mapalago ito at gawing negosyo.
Si Agarcare ay Nagpunta dito sa Malaysia para mag-train, para malaman about agarwood farming dahil yan po yung importante para po tayo makatulong sa ating mga Filipino farmers. So ano ba yung role ni AgarCare? Si AgarCare ay siya yung tutulong sa mga farmers kung paano yung tamang pagtanim, legality, marketing, at saka yung tamang proseso dahil yan yung kailangan ng mga farmers.
At ayan naman po si Sir Chris, ang presidente ng AgarCare uh, Philippines, which is uh, nabanggit ko na din nga po doon sa mga nakaraan kong video.
Si Luisa Camba naman, patuloy ang ginagawang research patungkol sa agarwoods. Plano kasi niyang ipamana sa kanyang mga anak at mga apo ang mapapalagong negosyo.
So first, uh, nagre-research ako kung tama yung direction na pupuntahan ko since it will, it will be costly ang pagbili ng, ng seed at ang pag-grow ng agarwood. Ngayon, ah, ah, kung ano ang future na hina, iniisip ko dito, magpa-plan talaga ako kasi mayroon akong lupa doon sa, sa Aurora, Quezon na lag- lalagyan namin ng agarwood. Then, alam ko ten years to and my age is, a senior na ako, so nilalaan ko to para sa aking siguro anak at sa aking grandchild.
Mapapasana all ka na nga lang talaga dito kay ma'am eh. Sana lang lahat ng mga senior ay kagaya ni ma'am mag-isip. Dahil kahit senior na nga siya ay talaga namang <laughs> gusto niya pa rin magtanim at wala siyang iniisip na anumang negatibo. Yung iba po kasing mga nababasa ko sa comment section ay sinasabing matagal daw ang proseso at hindi na nila pakikinabangan. Pero itong si ma'am ay talaga namang nagre-research pa para sa mga anak at apo niya. So nakakabilib naman itong si ma'am.
Ah, ang purpose ko lang po is ah, magtanim. Magtanim lang muna ako. Yun ang pinakamahalaga at nakikita ko yung mga nakatiwangwang na lupa sa amin po. Sayang din kung hindi natin gagamitin. Tanim muna tayo para makatulong tayo sa ecosystem. Mababalance po natin sa pamagitan ng agarwood po na ang ibig sabihin po yan, hindi, it's just not like a money. It is for the help of the community.
Pero dahil nga mahal at mahirap itong hanapin, nagpaalala naman ng pag-iingat ang O F W na si King Belimac para dito. Sa kanya kasing karanasan, tatlong beses na umano siyang naloko nang naising makapagtanim nito. Ang mga umano'y nanloko sa kanya, nakilala niya lang naman daw sa social media. Kung kaya ngayon, personal na raw siyang nagsaliksik at sa tulong na rin ng AgarCare Philippines Incorporated, si Bilimac at ang kanyang kinabibilangang kooperatiba ay mayroon ng limang ektaryang agarwood plantation.
Uh, ang ma-advise ko sa ating mga kababayan nating mga O F Ws, uh, the migrants, and even for the O F W veterans, na mag-ingat talaga sa pag-invest dahil maraming scam, maraming mga multi-level uh, marketing business or whatsoever na hindi naman natin naayos ang pagmamanage. So I'm inviting and uh, I am encouraging the O F Ws first to create a cooperative.
So ayan din po yung palagi kong sinasabi, ano, mag-ingat po sa pagbili online or kahit hindi online. Kaya po gumawa ako ng mga videos about sa legalities ng agarwood upang uh, makapag-ingat po kayo tayo sa pagbili o sa bibilhan po ninyo ng seedling o punla. Kung hindi pa po ninyo napanood yung mga videos na sinasabi ko ay mag-ikot-ikot lang po kayo dito sa aking uh, bahay at makikita po ninyo yung sinasabi kong mga videos. Ilalagay ko na lang din po yung link sa description box ng uh, video ito upang hindi na kayo mahirapang maghanap pa. Ito po kasing maliit kong bahay o channel ay <laughs> parang yung kantang Bahay Kubo. Kumpleto po dito.
Sa gitna ng hands-on activity, inisa-isa dito ang masusi at maingat na proseso simula sa seedling process hanggang sa inoculation process na ayon sa mga espesyalista, ang inoculation ang pinakaimportanteng proseso sa plantasyon ng lapnisan kung saan anila ay kinakailangan ng profile company o yung legalidad ng pagkukunan ng organic liquid na ini-inject sa puno para masigurong magkakaresulta ito. Samantala, may paalala naman ang ilang espesyalista sa pagpili ng ilalagay na liquid substance sa kanilang lapnisan.
Please refrain from using chemicals or poisons. In the agarwood tree, you can put anything. You can put chemical, you can put poison, you can put even Nescafe. It will form gaharu. But please avoid chemicals because customers nowadays, they are very, very wary about what they buy. If they buy in, in bulk, they go, they will send it for lab test. And the moment they find there is chemical or heavy metal in your agarwood, that's the end of your business.
So ganun din po ang aking suggestion, ano. Uh, kasi nga po may mga nakausap akong buyer dito sa Saudi Arabia at ang advice nga po nila ay kailangang natural at uh, walang chemical ang ibabakuna sa puno ng agarwood. Dahil pinapalab test nga po talaga ng mga buyers ang agarwood bago sila bibili. At kapag may nakita nga po silang chemical, ay hindi po nila ito bibilhin. Isa pa pong tips ko, ano, napakahalaga po nito at i-record nyo po ito upang hindi po kayo magsisi sa huli. Kung magtatanim po kayo ng agarwood, ang itanim po ninyo ay kung ano po yung native na agarwood dito sa Pilipinas. Sapagkat ang mga buyers po ay mas gusto po nila yung uh, ano yung native na agarwood mula sa isang bansa o lugar. Kung nagtanim po kayo ng kinam agarwood, malamang na mahirapan po kayong i-market sapagkat hindi po yan native dito sa Pilipinas. Sa pagkakaalam ko po ay sa China nagmula o native ang kinam agarwood. So yung mga buyers po na gusto ng kinam species ay sa China po sila pupunta o bibili at hindi dito sa Pilipinas.
Doon nga po pala sa nagre-request uh, ng uh, vlog about sa Kinam Agarwood, pasensya na po kayo dahil hindi pa po tapos ang aking research. Once po na natapos ko na, ay ibabahagi ko din naman po sa inyo agad-agad. At pasensya na din po doon sa iba ninyong mga katanungan. Karamihan po ay halos tinalakay ko na din naman sa aking mga video ang mga kasagutan. At lilinawin ko lang po, ano, ako po ay hindi taga D E N R. Ibinabahagi ko lang po yung aking kaunti o karampot na kaalaman. So kung mayroon po kayong mga clarification tungkol sa natural resources, katulad ng mga puno ng agarwood, white lawaan, mahogany at iba pa, mas mainam po na magsadya kayo mismo sa inyong mga local D E N R office. Sila po ang magbibigay sa inyo ng tumpak o tamang kasagutan.
Bukod sa mga mamahaling pabango, patok o kilala rin ang agarwood sa iba pang mga mapagkukunan ng benepisyo gaya ng gamot para sa may mga asma, may rayuma. Maaari din itong gawing herbal tea, spa oil, instant noodles at marami pang iba. Taong twenty twenty nang bigyan ng pahintulot ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang pagbebenta nito. Laporan daripada Perak, Arnie Jones, S M N I News, Malaysia.
So i-recap lang po natin yung apat, yung apat na mahalagang bagay na natutunan natin dito sa video ito. Una, mag-ingat po sa pagbili o sa bibilhan upang hindi kayo ma-scam at hindi sayang ang inyong perang pinaghirapan. Nasa description box po ang mga link ng video upang uh, maging aware po kayo sa mga legalities. Pangalawa po, kailangan pong mahaba ang ating pasensya sa agarwood farming or investment at kailangan pong pag-aralan natin ang tamang proseso o step by step upang magkaroon po ng magandang resulta ang ating pinaghirapan. Pangatlo po, huwag po tayong gagamit ng punggus o pangbakuna na may halong kemikal upang maging kalidad ang agarwood during maturity or kapag aanihin na ang inyong mga agarwood trees. At pang-apat po, huwag po kayong magtatanim ng agarwood seedling na hindi nagmula o native dito sa ating bansa upang hindi po kayo mahirapang i-market ang agarwood ninyo. So sana po ay may natutunan kayo sa video ito at kung uh, nagustuhan po ninyo ang paksa natin ngayon ay, ay pakihit nyo po ang like, pakishare na lang po ninyo ang uh, video ito upang umabot po doon sa mga gustong matuto at mag-invest sa agarwood. At pakitype nyo na lang din po sa comment section na interested para naman po malaman ko na umabot kayo sa dulo ng video ito.
So as always, this is Manny Talks T V. Uh, thank you for watching. Huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa aking uh, channel at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-update po kayo sa tuwing may bago akong video. So hanggang sa muli po, dalangin ko po ang ating tagumpay, kaligtasan, saang sulok o panig ng mundo tayo naruroon. And see you again on my next video.